Hello, good morning mga lalabs, mga vayots! Magandang hapon Pilipinas! Magandang umaga, tanghali, hapon, saan man sulok ng mundo, sa mga kapwa ko po O F W sa around the world. Hello! Mega love shoutout po sa inyong lahat. At uh, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. Maraming salamat! So, uh, dapat ngayong araw na to, or nag-umpisa na dyan siguro sana sa uh, Bustos, Bulacan, ang Maisug Rally ng uh, Pangulong Duterte, no, sa Defend the Flag Peace Rally or uh, Prayer Rally <clears throat> nila ni Tatay Digong. So dahil sa nangyari na hinaras yung uh, may-ari ng private property at pati yung uh, uh, kanilang uh, yung naggumagawa ng uh, ano diyan <clears throat> ng Maisug Rally. So, yung, sila ang uh, yung mga pinuno ng uh, namumuno sa Maisug Rally, pinagbabantaan din ng palasyo. So ang nakakalungkot pa at nakakatawa mga lalabs, mga vayots, yung mga kalsada, pati mga pulis nakipagsabwatan uh, sa administrasyon ngayon na kung saan hindi man yun ang kanilang mandato. Hindi lang yun. Nilagyan pa po ng malaking trailer truck. Oh, ito ngayon siya, oh. Doon sa pagdarausan sana ng uh, rally ng uh, Maisug. So dahil sa maraming nangyayari na natatakot itong administrasyon ni Bongbong Marcos, lalo na si, si Martin Romualdez. At uh, hindi siya, ayaw niya. Bakit ba ginagawa itong, uh, ang dami man nagrarally dyan mga lalabs, mga bayots, yung mga makakaliwang grupong komunistang terorista. Lagi naman nagrarally, hindi naman hinaharangan ngayon ng administrasyon ni Marcos. Pero bakit pag prayer rally or itong Maisug na rally ni Duterte, hinaharangan ngayon? So dahil sa nangyayari, kinansila po ni Tatay Digong. So ito po, balita po ito ng S M nine News ha. <clears throat> So basahin po natin ito mga lalabs, mga vayots. So ayon dito sa balita ng S M nine News, uh, breaking news po ito, no? Maisug Defend the Flag Peace Rally kinansila na ni former President Rodrigo Roa Duterte dahil sa matinding panunopel at paghahadlang sa Maisug Rally sa Bustos, Bulacan ngayong araw, kinansila ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ang nasabing rally upang maiwasan ang gulo. <clears throat> So bakit ba ito ginagawa ng administrasyon ngayon ni Bongbong Marcos kung matatandaan ninyo yung rally sa Cebu. At saka itong rally, itong huli doon sa Bul-, sa ano sa Tagum. Na sinasabi ng mga vloggers na mga bayaran ni Marcos Junior ng kanyang administrasyon, eh, si Marcos ba nagbabayad? Si Liza or si uh, sino ba ito? Si Martin Romualdez. Sinasabi lang nilalangaw ang uh, mga rally ni Pangulong Bongbong Mar- uh, Duterte. <clears throat> So bakit nila ngayon hinaharangan ang rally ng Maisug? So, ang tinuturo ngayon na naghaharang sa rally na hindi matuloy dyan sa Bustos, Bulacan, itong mayor po nila na tingnan ninyo, oh. <clears throat> Halos puputok na po sa sobrang taba na nagmamantika na mayor. O, ayan, oh. Mayor ito ng Bustos, Bulacan. Ito yung humarang na ayaw niya mag-rally doon. Ang uh, <clears throat> inuubo kasi ako ng Maisug Rally, uh, Maisug oh, Peace Rally. So ito yun, oh, yung message niya. Basahin po natin mga lalabs, mga vayots. Ayon dito sa mayor na nagmamantika, <clears throat> as the mayor of Bustos, Bulacan, I understand the importance of free speech and extension in a democratic society. However, in the interest of maintaining public order, safety, and peace within our municipality, I must make it clear that we cannot permit the conduct of any rally at this time. Pero kapag mag-rally dyan, bantayan ninyo taga Bustos. Kapag magra-rally dyan ang mga rebeldeng komunistang terorista, <clears throat> alam nyo na ang gagawin ninyo. Batuin ninyo dyan ang kamatis kung pwede. No? Uh, <clears throat> at kapag tatakbo pa itong mayor ninyo, uh, puputok na sa sobrang taba na sa, dahil sa pagmamantika, sa kakalamon, sa pera ninyo dyan, sa inyong lungsod, <clears throat> tingnan ninyo ang area ninyo. Kung yung uh, lungsod ba ng Bustos, Bulacan, eh, matagumpay, et cetera. Ayun. Tingnan ninyo. Huwag na ninyo itong iboto. Bakit? Eh, hinaharangan niya po ang karapatan ng taong maglabas ng kanilang saloobin. Sa utos po ito ng malaking matang butod dyan sa uh, Malacanang na mastermind di umano sa pagdukot sa anak ni Francis Chua.
At pag-upo kay Mel Robles para magnakaw sila dyan sa pera ng mga mananaya sa P C S O at pag-upo din kay Michael Ma bilang Special Envoy to China. Kung walang, walang iba kundi yung First Lady cute na sobrang cute kaya na-acute. Ah, si Liza Marcos. So ito, tapusin natin. Sabi dito, sana ba ko? I must make it clear that we cannot uh, permit the conduct of any rally at this time, especially the Defend the Flag Peace Rally of, ayan na, T A P S Coalition. <clears throat> While we respect the rights to, to peaceful assembly, recent events have shown that large gathering can pose risk to the health and safety of our residents. We, ikaw nga eh, puputok ka na dyan. Kailan ka kaya atakihin? <clears throat> Tapos, asan ba ito? Particularly in light of ongoing public health concerns, additionally, we must ensure that our streets remain accessible and safe for all members of our community. Therefore, I urge all parties involved to find alternative means of expressing their views and engaging in dialogue that does not involve large public gatherings. Let us work together to find peaceful and constructive ways to address our differences and move forward as a united community. Thank you for understanding and uh, in this matter. Ito yung sinasabi ng mayor ng Bustos, Bulacan. So sinagot po siya dito ng isang napakagandang uh, si Vivian Velez, mga lalabs, mga bayots, no? So ito ang sagot ni Vivian Velez doon sa mayor na sobrang taba na nagmantika, no? Pagtatanggol sa karapatan ng mamamayan, pagpapanatili ng konstitusyon sa karapa or na karapatan ng Pilipinas. Defend the Flag Rally ngayong araw, April twenty-eight, twenty twenty-four, Poblacion, Bustos, Bulacan. Ang mga karapatan ng tao ay nakasaad sa Artikulo three, ang Bill of Rights ng nineteen eighty-seven Constitution ng Republika ng Pilipinas. Sa Section four, malinaw na nakasaad na walang batas na dapat nahadlangan ang karapatan ng mga tao na ma- mapayapang magkatipon at petisyon ang pamahalaan para sa pagtugon sa ma- mga hinaing. So ito yun. Sa Malinaw po mga lalabs, mga vayots, itong administrasyon ni Bongbong Marcos, tama dito si Percy Lapid, kaya nga siya natsugi eh, dahil binulgar niya. Napapalibutan ng mga masasamang tao at ang marami dyan nasa Malacanang. Isa na dyan yung asawa, yung First Lady. Yun ang nangunguna ngayon sa uh, kung bakit nagkandaletse ang Pilipinas. Oh. Aasahan ninyo or natin sa mga susunod pa na mga buwan or baka next year aabot na po ng isang, isang daan ang kilo ng bigas. Dahil sa pagpirma ni Bongbong Marcos sa Administrative uh, number twenty na kung saan ay uh, wala na pong taripa, wala nang tax ang mga imports. Lahat ng mga imports, mga lalabs, mga bayots. So matinding gutom, kahirapan pa ang aabutin ng bagong Pilipinas ni Bongbong Marcos. At hindi lang yan. Yung kanilang hayagan ngayon na panunupil, panggigipit dito sa Hakbang Maisug ni Pangulong Duterte, na wala lang naman siyang gustong gawin dito, hindi mo napatalsikin si Bongbong Marcos. Ang nais lang niya ay ipahayag sa taong bayan na yung charter change na sinusulong ni Martin Romualdez, ni Marcos Junior, ni Liza Araneta at kung sino pang mga demonyo dyan ngayon sa administrasyon sa Malacanang na kasama nila na kunwari ter, uh, ano, uh, economic provision. Pero hindi yun eh. Term extension, ayaw na ni Kuting, ayaw na ni Damonyor, aalis pa sa Malacanang at ang kanyang asawa dahil nag-i-enjoy sila ng sobra sa pira ng taong bayan. Pasensya na po, may sakit kasi ako, may sipon at ubo. Nag-i-enjoy ang first family ngayon, lalo na si Martin Romualdez, nag-i-enjoy din siya ngayon sa kanyang buhay. Paano mangamkam ng pira ng taong bayan na billions of pesos pinapasa dyan sa M A I F, sa A I C, sa Tupad at kung saan-saan pa. Na ayaw nila magbukas ng kanilang book of account dahil malalaman kung gaano kalaki ang pira na kanilang ninanakaw sa kaban ng bayan. At hindi lang yan pira, kapangyarihan. Nagagawa nila ngayon ang lahat ng kanilang gusto, kagaya ni Liza Marcos. O nagagawa niyang uh, maging, uh, magiging uh, magpakidnap ng mga bata sa Turkey, tinutulungan. Hmm. Yung kanyang kaibigan. Kung ano-ano pa, mga lalabs, mga bayot, nagagawa ni Liza Marcos. Mandaya sa mga mananaya sa lottery.
Lahat ngayon nagagawa nila. So ayaw na nila yon umalis sa Pilipinas, ayaw lang umalis dyan, umupo bilang, uh, ayaw na nila, uh, parang gas, gusto gayahin ni Liza Marcos ngayon, ni Bongbong at ni Martin Romualdez, ang ginawa ni dating Pangulong Marcos Senior Na umupo dyan twenty-one years, limas ang kaban ng bayan. O, dito pa nga lang ngayon eh. Sa twenty twenty-four na six point four trillion budget, eighty percent na yung naubos. Wala nang isang trillion, uh, good for six, uh, nine months pa lang. May nine months pa. Ubos na yung pera ng taong bayan at nangungutang pa sa Amerika ngayon ng billion, millions of dollars para daw yan, di umano dyan sa uh, military aid. Saan napunta yung uh, mahigit four uh, trillion uh, pesos na budget for twenty twenty-four? Kaninong bulsa, kaninong bank accounts napunta? Ito man yung rason. Bakit nila ngayon hinahadlangan ang Maisug Rally? Ayon ng administrasyon ni Bongbong Marcos, marinig ng taong bayan ang katotohanan dyan sa charter change na yan. Yung Chacha, uh, People's Initiative. Yun yun eh. Natatakot sila. Sabi-sabi lang nila yun. Na ah, nilalangaw yan, nilalangaw ang rally ni Duterte. Hindi po yun totoo. Dahil kapag nilalangaw yun, dapat hindi nila haharangan. Pero hinarangan eh. Bakit? Alam nila. Dahil maraming tao ngayon ang na-enlightened or uh, naliwanagan sa mga nangyayari sa administrasyon ni Bongbong Marcos. Nakikita niyo naman kung gaano kamahal ang bilihin ngayon, pamasahe, bigas kamahal na. Tapos yung uh, kuryente, tubig. Anong nangyari ngayon? Tapos yung mga bill ninyo dyan sa, ayun nga, kuryente, tubig. Tapos yung ano pa, pamasahe sa sasakyan, petrolyo, tumaas. Bumabangon ba tayo? Sa tingin ninyo? Wala. Ano ngayon pinagkaabalahan ng administrasyon ni Bongbong Marcos? China. Nag, ano pa, nag, nag, para, nag, tayo pa Pilipinas ang naghihimok ngayon ng kaguluhan. Yun, yung pinagkakaguluhan ngayon ni Bongbong Marcos at ng kanyang iba pang mga kasamahan dyan. Gusto pa ni Bongbong Marcos, pinagnakawan na nga tayo ngayon eh. Kaliwat kanan ang utang, lumulubong utang, mahigit fifteen trillion na. Eh, gusto pa niyang makipagdigma sa China. Gusto pa niya tayong lahat, mga Pilipino, magkandalasog-lasog. Yun. So, okay pa ba yung administrasyon ni Bongbong Marcos? Kayo na po bahala mag-isip.